Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang babawian nga daw po Guerschon Yabusele si LeBron James. Pag-uusapan na rin nga atin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang mayroon na naman ng isang trade ang tinapos ngayon ng Los Angeles Lakers. Matapos nga ang ilang taong paghihintay ni Guerschon Yabusele ay magkakaroon na nga po siya ng pangalawang pagkakataon na makabalik at makapaglarong muli sa loob ng N B A matapos siyang pumirma ng isang taong kontrata sa Philadelphia seventy-sixers. Garantisado rin naman nga ang kanyang contract kaya hindi nga siya basta-bastang tatanggalin ng kanilang team. At kung titingnan nga daw po natin ang kasalukuyang lineup ngayon ng seventy-sixers ay inaasahan nga na mabibigyan siya dito ng sapat na playing time sa kanilang laro since kailangan rin naman nga nila ng isang undersized big man sa tuwing gagamit sila ng small ball lineup. Kaya heto na rin nga mga idol, ang pagkakataon ni Yabusele na dakdakan ulit si LeBron James. Yes, ayon nga sa naging pahayag nito, gusto nga daw niya mabawian si LeBron sa ginawa ng Team U S A sa France sa nagdaang Olympics sa pamamagitan ng pagdakdak sa kanya sa pangalawang beses na pagkakataon. And this time nga po ay gagawin niya ito sa N B A sa dalawang paghaharap ng Philadelphia seventy-sixers at Los Angeles Lakers sa regular season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang mayroon na naman ng isang trade ang tinapos ngayon ng Los Angeles Lakers. Kung inyong ang matatandaan, napabilang at nabanggit na nga po ang pangalan ni Rui Hachimura sa mga manlalaro ng Los Angeles Lakers na possible nilang e-trade at gamitin bilang trade assets na ipang-offer nila sa ibang kupunan upang makakuha sila ng bagong player o superstar kagaya na lamang ni na Bogdan Bogdanovic ng Atlanta Hawks at ni Jerami Grant ng Portland Trail Blazers. Ngunit dahil nga po nabigo nga po si Rob Pelinka sa kanyang mga ginagawang trade talk sa mga nabanggit na kupunan ay hanggang ngayon ay nananatili pa rin si Hachimura sa kanilang lineup. Kahit anuman ngang gawin ngayon ng Lakers ay wala talaga silang mahanap na magandang trade na papabor at magpapalakas sa kanilang kupunan next season. Kaya dahil nga dyan ay ibinulgar na nga ng mismong N B A insider ng Lakers na si Jovan Buha na pansamantala muna nga daw nilang ititigil ang kanilang mga ginagawang trade talks. Official na rin naman nga nilang tinanggal ang ilan sa kanilang mga player sa trade list kagaya na lamang ni Rui Hachimura na hindi na nga daw po nila ayo offer sa ibang kupunan ngayong off-season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.